So, hi guys. Ayan, nag-enjoy pa yung mga tao dito sa pagligo sa swimming pool. So, ayan, yung iba dyan, kanina pa yan, guys. Parang hindi sila linalamig, guys. Ayan. <laughs> Ayan, oh. So, yun naman, guys, merong mga ano din doon na tao. Cottage. So, yan yung view doon, guys. Oh, merong tubig. Busy dito, guys. Oh, busy-busy si kuya.
Nagbari.
Nagbari. So, yun natin, ato nito i-upload din.
Ako na lang send kita. Diri mo na
Diri ito na, nasi-share it? Kay ano man ito? Ay, agoy. Parang ito, share it.
Try
Try. Okay. Try and try. Wala, Joy, Joy, <laughs> nag-inuyag. <laughs> Nag-inuyag la diyan ko, ano, agoy. Ang tubig. <laughs> Nag-i-enjoy.
Ha?
Nag-i-enjoy gihapon.
Banda, amo niya, man graduate, sabi ni Oldie.
Dark ngay-an basta adi didi. Diri ka pa makita. Pag adi didi, malinaw. Adi man hadlaw. May-ada ngay-an ngadto, oh.
Hindi man ako, hindi man siya panahon na.
Dito, may bababa ng hagdan, guys. Ayan. Maganda doon magpa-picture kasi nakikita yung mga puno, yung rice field sa baba. Tsaka doon, guys, merong bahay. May pabahay doon, guys, oh. Pabahay sa, ano, burabod. So, ito pala ay Busali, Isabel Island Resort sa Barangay Busali, Biliran, Biliran. Sulat siya, no? No smoking, no littering, no vaping. Attention, please. Shower before entering pool. Ayan yung mga pool rules. Mga rules na dapat sundin. Ayan, guys, nag-i-enjoy na yung mga bata doon. Saka si Chay Chay nandun rin, guys. Ayan, masaya sila doon, guys, oh. Thanks for watching. Bye-bye. Please subscribe. Thank you.